Dapat man gud ni ang suggest sa atong mga sponsor, mga viewers nga ipa-ultrasound iyang tiyan. Basin og nadaot ng iyang tiyan nga kung unsa bay mga kuan sa bitok, pasig napiktahan ng ultrasound gyud lahi ng X-ray, X-ray sa para naman sa kuan. Gini ultrasound gyud siya kay makita unsay diferensya sa iyang tiyan. On. Yon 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 yon. Ajo. Uy. Naman ka diri. Nagbike-bike ka? Uy. Maayong hapon. Aster, uy, naawa na si idol na ako, Freddy Aguilar, pastildan. Nagunsa man ka diya?
Luto ko kay baksan.
Baksan. Uy, ate Nene. Diri ka kay atong tan-aw kay nakitaan man ta kanay abot na daw ka, ingon man ta sa Madelin. Abot na daw ka gikan sa Japan diri. Inbo isip ko diya day, sibog day. Sibog sibog. Na. So binago si Nanay Rosita, guys, so dalikyat na lang po ko ka ano katinini no kasi naabutan ko sila nga galing po nagpa check up. Uy, nagmaniya man. Hala, unsa man hitabo nga nakuha na po ni gapas niyang kamot. Haman mo gikan?
Kuan kuan.
Ha?
Kuan ba dugo niya?
Ah, dugo ora. Kaya og ipa-check up nimo ni wala. Humana.
Kita ko ano bawasan og dugo.
Ah, bawa unsa may resulta?
Abunuhan ng dugo.
Hala, abunuhan siya dugo. Ngano man anemic?
Kay luspad man.
Luspad. Ah, mao dang imong gipa-check up. Niwang ra ba? Okay ra ka, Inday, Nicole? Unsa ba ingon sa doktor sa private? Di ba imo man ang gipatan-aw? I-ultrasound na o wala?
Kuan aw na ang dali na ibal man ko.
I-ultrasound wala. Mailan man nimo kay ikaw ba nagbantay? I-ultrasound ba katong tan-aw iyang tiyan ba?
Dito mo ko sa gawas sila.
Ah, sa gawas ra. Agoy, Ginoo. Dapat man gud ni ang suggest sa atong mga sponsor, mga viewers nga ipa-ultrasound iyang tiyan. Basin og nadaot ng iyang tiyan nga kung unsa bay mga kuan sa bitok, pasig napiktahan ng ultrasound gyud lahi ng X-ray, X-ray sa para naman sa kuan.
X-ray ano.
Gini ultrasound gyud siya kay makita unsay diferensya sa iyang tiyan. Kini ba ni wang pud bata ah?
Gani tinga ko. Pero mukaon siya.
Ha?
Mukaon.
Amo kaon siya. Uniwang pud gani siya oh sa Ginoo. Kumo nang imong gipakuhaan og dugo, gipa kuan nimo unsa man day resulta daw? Abunuhan siya og dugo kay anemic.
Abunuhan. Kay luspad. May ningon na luspad man di. Abunuhan og dugo.
Mao di ay. Pud gikan si Ruby. Hamang kagikan, hamang kagikan, hamang kagikan.
So kay balo ko nga. Kay pag ako na naman sa balay.
Tulog mo sa kikan.
Ah, dapit?
Dire.
Tulog gikan? Uy. Ingkod, ingkod, ingkod. Ingkod ba?
Di.
Unsay nuno? Ingkod ba ingkod? Ha?
Uban ko sa imo.
Haman dapit amad to. Sa?
Bago bo.
Barobo mo kunsa man sa Barobo?
Soy sokoy.
Sukoy-sukoy ka?
Sorry, sorry.
Ah, sorry-sorry ka.
Oo.
Kunsa man tag Barobo?
Soy sokoy. Itong bata pa.
Bata, kinsa nga bata?
Anak nimo.
Anak ni
Suroy ka sa akong bata?
Oo.
Oh. Di kunsa man niya akong bata ate nini, kuan.
Kuan kibali ka ng apuhan na kibali.
Aw dili kay kuan man
Asawa nimo ba nga igago man ako apuhan.
First cousin man mo sa akong asawa. So iyahang pag umang awas ba?
Umangkon.
Ha? Tagdog tagdog tagurha?
Tagura nga igago anak.
Ah, dili kuan. Basta di ma-explain kayo.
Isa pa tanan anak nimo?
Ha? Si Bambam, si Adot Clint.
Okay.
Nara pa ko'y gwapo nga kuan. Nara ko'y gwapo nga. Ha? Unsa di ka anak?
Naitato. Adi.
Ah, di ka ganahag na tato? Unsa bisag na ay tato, pero ang iya hawa may tato. <laughs> Good boy na na. Kuan na siya kanang reggae pang kuan ang tirada ni. Basta na balag na tato, pero buotan magkasing-kasing, wa may tato ang kasing-kasing.
Mama naman si Kuan. Si
Pero ikaw swila gyud kag tarong, ha?
Mama naman si Putot.
Kita nga putot.
Bibi.
Si Bibi putot ay oh, tuas balay lantan, piang.
Ya to. Mubo mga ni.
So dirita malangan ta ni Ruby, chika-chika ta dirita. Disturbo ni si Ruby dirita, focus ta ning kuan ni Nicole.
Nicole.
Oh, unya nakaon na siya.
Man na nangaon naman sa karinderya.
Mukaon gyud jag daghan or isa kutsara ra.
Sa plato.
Aw sa kaplato. Ah. So murag luya pag gyud siya tinini dapat gyud og ultrasound gyud na siya. Niadto man kamo sa private gyud nga doktor hospital.
Uban man ni
Wala na.
Ha? Ah, uban mo. Ay, masa itong gipakita niya sa kuha nga papel. Aw, si diri man to, result man to sa bata katong gipakita niya, katong abunuhan og dugo siya. Pero ang sa iya ha, wala gyud. Ha? Klarohon na ako na sa Timadelin og na ultrasound ba gyud ni kay may nang maklaro gyud nato kay gasto-gasto ra mo dito sa private dako nabayaran ra ba siguro?
Kasi man ko nimo. Tumangkabayad siguro ka.
Ikaw diha ka ingkod Ruby. Ha?
Puyo ra mo inday gud.
Magkuan na sila kay naay gwapo nga kauban nako. Mo na nga oh, hindi. Angay ka akong kauban no, gwapo. Ah, dili kayo. Kinsa gwapo sa amo duha? Uy, ano si Arnold Schwarzenegger nagtaki na nagkuan. Asa man ni paingon si Van Damme? Kinsay gwapo sa amo duha? Uncle nimo, kinsay gwapo?
Ikaw.
Ah, Sa basta kay bata di na mga kuana, di na makaka. Di ka na makakang bata, ha? Oh, salamat kayo day. Na kay madawa sa kunya 5 ha. Kay ginan ko nimo gwapo. <laughs> Uy. Matay asa man si Bandam paingon. Ah, ay, na ikaw mao day ni pinakagwapo. Ha makapaingon nga naka kuan man ka arangkada man ka porma. Agi kang kag bukid. Unsa ka tinuod nga daghanay pa daw kay bugas dito? Ha?
Daghan.
Daghanay. Nakakuha magbaksan daw diri. Halit kusina. Ay kini kina si Ate Madeline, klarohon nato ni. Klarohon. Og na ultrasound ba gyud ni? Na ultrasound ba gyud? Agoy Ginoo, timing gyud guys, timing.
Sama na lang kay
Ah, unsa Ate Madeline?
Dili man na ultrasound nun daw.
Aw dili daw.
Oh,
Unsa ra man daw na? Pero gitan-aw gi check up dito.
Check up dito.
Ngayon sa may resulta siyang tiyan.
Tubig lang gani ang sulod daw sa iyang tiyan.
Ah, tubig. Uy.
Mo nang gitambagan na lang na katong pakano ni paminaw ha. Ayo pagpa kuan-kuan sa imong huna-una. Tulo ka buok itlog. Ang puro puti ana kaunon. Ang yellow isa lang ka buok ang ipa.
Lungagon tong itlog.
Oh, Lungagon, oh, Oh, ang puti lang, ang yellow nga duha.
Ang puti may pakaon.
Dili to'y pakaon ang isa lang.
Oh. Ikaw rin mo kaon sa yelo, duha. <laughs> Di man pakaon sa batang <laughs> di yelo. Ang puti ra man di. Oh, ikaw mo kaon taga pakanon po nimo si Didot kay nanampiling na. Oh. <laughs> Mura magdakog problema. Oh. Ginawa pero okay ra daw Ate Madeline. Katora.
Okay ra man.
Tubig ra.
Oh.
Ah. Kulbaan man gud basig iyang mga kuan ba unsa ba?
Ingon gani nga pa abunuhan siya unsa to'y pabuno ni ay nakakuan man gyud ko ka atong sa iyang tiyan ba o sa to'y kuan sa doktor. Takwa unsa to?
Kini ngano na check up man puti siya Ate Madeline kini.
Bakit man ginako ni?
Ha?
Nagluya man gud siya. Nagluya pag abot na ko ani gani ng buntag kay nagkuan na gyud ko ni Nicole. Kumara. Tingya man ko sa sayo pa naghigda na.
Ah, dire.
Oh, naghigda sa ilang taas.
Nya.
Nya. Nitindog siya. Ningka kuan sa kuan ni dool. Nya luya man gyud siya, luya ina ko. Basta lain ba ako kay nabi ako mga anak.
Ah, oh, mapanid-an ba nimo?
Luya man gyud siya mo tong desisyon ko nga ni. Ato na lang po ni si Dudong ipa Apil na lang na Check up oh, para may bawaan.
Apel. Check up. Unya.
Karon abunuhan jud siya dugo.
Ngano ka anemic siya?
Oh, anemic.
Kulang siya dugo.
Kulang.
Kay oh makita man gud pud nato gamay kay nga bata.
Kay sulat diri oh. Da sa kani nga kuan oh.
Ah, oh, lagi kitong kita nako unom ka bag.
Ambot lang pud oh kabalo.
Di pud unom ka bag siguro basin ni
Ang iya ba 6 ang iyahara ko ang kon
6 ang iyang hemoglobin.
Hemoglobin oh.
Oh, dili siguro ko nang unom ka bag <laughs> asa man ipangbutang. Asa man ipangbutang ng dugo. Yapil na lang na naman sa mabutang kay kung may unom ka bag daghan ra.
Tapra kaning dagom-dagom maning bukton.
Gani ay.
Dagom nga para di ko maluspad.
So ito guys, na ano na pala ni Ate Madeline, oh, na-check up na pala si Kuan. Okay lang, tubig daw ang laman. So mawara na tubig.
Oh, makuha na na siya. Basta timanon lagi ni timanang batag ko ani. Tong prutas-prutas ipakuan.
Oh, dapat mangihi ni permente dapat ding bata ani. Ay, Ginoo ko.
Ay, salamat tod sa katong naghatag sa katong kuan ba, katong gipuno nga kwarta diri mao gyud akong gigamit karon.
Yan. Ah, oo, normal man gyud. Oh.
Sa pagkuan dito sa hospital. Salamat ko kung anak na ipon.
Ah, yung dati. Ah, oh, walang ano, normal man gyud na. Nagani kinabinlan pa ka.
So dili ang dili ako.
Ah, oo, ana.
Lain mo ya po ko.
Oh, lisod na pod kaayo nga kuan, ba.
Di man ko ako ang ganing mga anak na sila ipundo para sa mga anak kayong anak na gamay ihatpon sa kuan.
Oo.
Ko.
So salamat gyud kay Madeline. Si Madeline guys, siya po nag-manage kay Ate Nini para mapa-check up, makuha ng bata katulad ngayon, oh, siya yung nagpaano sa bata kay nagpa-check up ay nakita niya nga murag kuan gyud guys. Niwang. Loya.
Ang kuan kay na
Ikaw Tinini, dapat magpa-check up ka.
ko ni bay.
Ha? Basig mahadlok po ka ikaw na basig ino awa man kay bati pod noon. Ha? Basig pag ultrasound sa imo ba, pag x-ray. Tete, nene, pag x-ray ba? Sa man nga fighter wine o kulapo man ang natin. <laughs> Sunod.
Way ko'y kwarta na ko'y kagasto. Na mahadlok ko ko'y kagasto. Kung unsay bartian sa kong lawas. Pero okay ra man ko.
Ay na ay. Ay na, oo man kay gibati. Laski man kay kabuyag kaloyan. Freddy Aguilar.
Kung di ko panington na, diya ang lain nini.
Panington ka oy.
Pero kung ko panington ko, okay ra sa ako.
Labi Pero Labi nagpatungan ka ni Uncle Toto, panington gyud siguro ka ba?
Ko panington.
Ha? <laughs> Oh, palagit na ka ato tinini.
Padito ko. Mapadito.
Pero gidugo pa ka. Agoy mabuntis pa gyud ay ka.
Duha ka bulan. Mukuha naman.
Di naman siguro sa nini ko mabuntis ko.
Mabuntis pa daw ni ingon siya. Ha?
Nagpadito.
Nagpadipo ka, oh, dipo gyud.
Ni ang katotoo.
Kini pod si Rambutan. <laughs> Habol ka gikan nga napay buhok ka ni naingon naman ni kongking. Oo.
Ah, manoy.
Nga po si King King.
Oh.
King Kong Kang.
So salamat gyud ay kaayo guys no kang ano Ate Madeline, siya yung nag-aruga para maano yung mga bata nanini. So nani ahap ninood to na mo kay na haman mo nagkaon karinderya.
Plano ni. Kandodo. Ano imong plano?
Ito'y ko sa tungong resita ka.
Pero katong diha be resita man siguro to, Te Madeline.
Dili eh. Dili na resita basta
Na resita man ah, tambal.
Aw ka na mao ni.
Ah, kwan.
Na, Nicole.
Ay, ka Nicole ni.
Ang kanilang mao.
Ani, paanay na sabi, chika pa kayo. Nanlaom ng
Check up na, check up na.
Kanina basa basahon man na, dili man ako gihatag og na kay kayo na ko nagiyaha para sa iyaha.
Doktor. Uy. Ni. Sud ba ko ning doktor di ta ka Lisod ning doktor, guys, di na to ma
Iyang gi-endorse, iyang gikuan kani siya ipakuan na niya.
Oh, gani.
Ang sabi nga na ni gihatagan og
Insi.
Glisod man ta anig basa, guys, pasensyahan gyud. Unsa man na nga kiningkoy man na nga kuan maglisod man ta ani kini unsa pod ni? Ti.
Mao na iyang kuan humog kanang basahon sa
Ah. Hemoglobin 6.0. White blood cell. Hala. Ngano taas man lagi ang white blood cell noon? Red blood cell niya pura 4.2. Hemoglobin niya 6.0. White blood cell niya 13.4. Taas di ay kuan di ni siya kuwag ni dugo di ni.
O gani ko resitahe sa parte kay kuan do. Ako giristahan kay para dito na lang daw nga kuan. Pero pag otro check up, pag maho kuan daw dito ah, pwede ibalik daw dito ah, sa Obispo.
Unya, kumusta naman na mga bata? Basig panggutom na ti nini, pakan ah.
Pero man magkaon dito.
Ah, kaon mo. Ikaw didot, basin gutom ka. Niwang gyud kayo oh, nang lamang mata.
Sila kuan ni napamay mangga diha ni pakauno ni.
Timing gyud eh mo na check up ning bata ah, kay kung ano mo check up ulit nang luya mo gud siya, oh.
Kulang lagi siya dugo.
Ngani. Maluoy taon sa mga bata in taon.
Kani okay na man kani sa Murag daog tong barangay.
Oo.
Katong mga syrup to ni asa to?
Ay, Ginoo. So ito, ano na ano daw, guys? Ate Madeline, sabi ni Ate Madeline na yung ano sabi ng doktor, tubig daw yung laman ng tiyan. At saka pakainin ng egg white, egg yolk, mana? Tatlong itlog na isaing ilanaga, tapos ang white, guys, ipakain, yung yellow ano?
Isa lang ang isa lang ipa.
Oh, ang yellow ang inano mo kaon.
Ako ni magkaon sa
Oh. Pero kapila pod ana, Ate Madeline, magkaon sa itlog. Sa gunson kada adlaw? Ha?
Sa isa kadlaw katulog yun.
Ha?
Sa isa kadlaw
Katulo siya magkaon, tulo pod ka itlog.
Tulo pod ka itlog.
Ngihaman tama nang kinauna itlog.
Kutoy sa mga kuan siya.
Mulian. Super din ang baho kutot sa bata <laughs> kay kanang itlog. Pabrihan mo ng itlog.
Puro ng itlog nga puti makakuan ang
Makapautot no? Ah, oo, kanang yelo siguro no.
Siguro lagi.
Ay oh, sakto di ay kay kanang yelo, mao man ay murag bag utot. Okay ra ka, bebe? Oh, magkapakaon dapat pagpainom na lang ng ininit siya.
Kuan mga mangga.
Nadunggan man gud daw nako nga magkape daw ka nga di dili ininit ng tubig.
Ako ara man kanang mga pikaw no day. Kanang mga pikaw ako ara man.
Makuratan ta sa imo nga dili ininit ng tubig, makadaot man guna di malutong kape.
Ako nagkuha na dong kanang binukal ba.
Ah, pero sa imo hara to, pero sa bata dili. Ah, kuyawan po noon ta. Gani.
Unsa? Bomba?
So di na ako maglangan tinini ha. Salamat sa kuan update gyud kay nakuan po ng kuan. Napamakay konsumo diha. Ay daghan pa. Ah. <laughs> So pasalamat na lang sa katawhan nga naghatag sa imo sa mga buotan nato nga mga viewers, supporter, sponsor. Salamat na lang ka sa ila kay nagtan-aw pa gyud sila sa imong kuan. So salamat kayo Ate Madeline no. Kay ikaw gyud nag-follow up aning kang kuan sa ilaha. So di na ako maglangan kay manguling pa ko. <laughs> So, manguling pa ko. Aroy. Oh, salamat. Amping mo. Payo sa payo ang bata ha. So, yun guys. Pili kayan. Okay ra ang dagan sa kinabuhi?
Okay ra.
<laughs> Dili. So maraming salamat guys sa inyong pagtiwala. Hanggang dito na lang po natin video naman.
Ang tiyan eh, kuan pagsuot ko na kanang kuan na dako ang tiyan po na yan tanaw sa.
Out tiyan. Bitok po siguro na ko likayan. Basig gibitok po ka ato pa check up. Hindi na.
Basig tubig po daw sulod ana.
Gani, <laughs> sa tubig po. Kargado nagpanuhot ang iyang tiyan. Dago kang dagana na. Oh. Guys, maraming salamat po. So, na-update na po natin si Ate Nini. So, ang sabi ng doktor ay tubig lang daw yung laman. So, bigyan natin ng ilang araw para makita natin kung ano ang resulta sa kanila, no. Maraming salamat na lang sa pagtiwala, guys. God bless you sa lahat ng mga sponsor, viewers, supporters. Bye-bye.